Hello mga ka-trending! Welcome back to Z K Trend. Sinupalpal ngayon ni Ella Pangilinan ang isang basher sa TikTok na kung saan nagpakalat nga ng fake news patungkol kay Donny Pangilinan. Sinupalpal nga kaagad ni Ella Pangilinan ang isang account sa TikTok na kung saan nagpakalat ng fake news. Ayon kasi sa nasabing TikTok user, mainit-init pa kay Donny Pangilinan muna tayo. He's a touchy womanizer. Umattend daw si Belle sa kasal ng kanyang ate, pero sa reception pumunta si Belle ay umalis agad dahil may pupuntahan siyang Christmas party. Ito ay nangyari na pagkatapos ng kainan, syempre enjoy, enjoy after. Pero itong si Donny may kausap na ibang babae at nakahawak pa siya sa likod ng babae habang nag-uusap sila without knowing na si Donny at ang babae daw na yan ay may something na sa kanilang dalawa. Belle, please leave Donny hanggat maaga pa. You deserve better. Dagdag pa ng nasabing TikTok user, Donny Pangilinan just like a touchy womanizer. Red flag na God-fearing ba to? Babaero pala si Donny, tama nga sabi nila. Nasa loob ang kulo ng isang matinong lalaki. Belle, please umiwas ka na kay Donny hanggat maaga pa kung sino-sino na lang hinahawakan niyang babae. You deserve better. Inaabuso niya kabaitan at mapagpatawad na pagkatao mo. Donny is flirting that girl, promise. Itong larawan na ito ni Donny kasama nga ang isang babae ang itinukoy ng isang TikTok user. Ngunit ayon nga dito kay Ella Pangilinan ay pinsan umano nila ang babae at nangangalang Nika. Ayon nga dito kay Ella, the girl is my cousin Nika. Stop this nonsense. Ang komento na ito ni Ella ay kaagad dinilit ng nasabing TikTok user. At hindi pa nga tumigil itong nasabing TikTok user na ito. Matapos ngang i-delete niya ang komento ni Ella Pangilinan, ay sinagot nga ay sinagot niya ang komento rin ng isang netizen kung sino nga ba ang babae. At ayon nga dito sa kanya, side ng family ni Enrique, mga Miranda, ang ka-flirt niya ni Donny. Hindi na talaga nahiya ang trolls na ito na kahit na si Ella Pangilinan ay nagsalita na nga, ay patuloy pa rin sa pagpapalabas ng fake news patungkol nga kay Donny. Komento naman ng mga netizen, Born, go Ate Ella. Hirap talaga i-bash ang DonBelle kasi walang ka-issue-issue. Ano, nabasag ang katangahan mo girl. Lahat na lang talaga pati pinsan hindi mo na pinatawad. Nice one Ate Ella for debunking that never-ending delulos. Hahaha, sarap sa mata Ate Ella, ikaw na talaga manok ko.
Ha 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 ha. Tawang-tawa ako, supalpal malala. At tayo naman dito kay Mikaela, o ano kayo ngayon? Huwag niyong kalabanin si Ate Ella. Mahiya kayo, trolls. Now I believe last time nag-reply nga siya I G story nun ang nagsabi na hindi totoo, and now Ate Ella replying to the troll who would thought. Damn, kaya huwag siya one hundred percent. Sobrang lakas ng loob na talaga ang mga trolls ngayon sa pagpapakalat ng fake news patungkol nga dito kay Donny Pangilinan na kesyo daw ay maraming ka-flirt ng babae o may secret G F na hindi na hanggang ngayon nga ay hindi pa rin napapatunayan ni kahit isang picture nga ay wala pa rin maipakita. Dahil alam naman natin na ang secret G F ni Donny ay si Belle. Kaya lang muna ang pa-update natin ngayon mga kababs. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood.